Linaw talaga ng dagat. Oh. Wala nang katao-tao rito. Yung dit ko, hindi naman ako sinipot.
Mm?
Hinahanap ko nga. Uy, ba't nandito ka?
Oh, ano sa'yo, bay? Wala, nandito lang ako dito.
May dumaan ba dito babae?
Oh, kanina.
Kasi kausap ko, magdidit daw kami.
Kanina may nakita ko. Ando, pumunta dun, oh.
Ah, pumunta ba daw?
Mm?
Salamat ha.
Oh, sige. Tapos naman. Tapos naman.
A few moments later.
<laughs> Magdi-date sila. Kaya, yung iya sa mukha, tanda na. Nang malibog pa, tara. Ano natin, yung, ano natin sila.
Mm?
Ating hanapin kung saan sila pupunta. Naman, no? Akala natin dumaan, wala naman dito dumaan kaninang babae. Maghintay ka dyan. Abutan ka dyan ng bukas. Tara. Okay, kala ko ba may kadate ka?
Hindi, hinihintay ko nga rito. Eh, ba't nandito ka?
Wala, eh, boring dun eh.
Boring.
Oh.
Oh, boring. Ang hinihintay ko rito, yung kadit ko. Ba't nandito ka? Eh,
Eh, dito dumaan, do, dito daan, papunta dun eh.
samok-samok ka lang sa mga dit namin eh.
Dumaan nga lang ako. Saan ba kadate mo?
Eh, wala nga, hindi pa dumating kasi nandito ka.
Dadating din yun. Hintay mo lang dyan muna.
Siguro hinihintay mo rin.
Ako eh, hindi na, hindi, hindi.
Eh, ba't sinusundan mo ako?
Wala lang, ano lang.
Sinusundan mo ako kanina pa. Hindi kaya ako,
Eh, doon na, kaya pa ako doon nakatambay.
hindi kaya ako makapagpurma kasi nandito ka na naman.
Ito naman si Itay, oh.
Mapauwi na nga, ikaw maghintay dyan.
Tinutulungan.